Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh mga kapatid. At ayan ay uh, kakain tayo ng biryani at uh, naanyayahan tayo na yung ating kasamahan sa trabaho ay mag exit na. At ayan yung mga kasama ko, mga Bangladesh, Pakistan at Indian. Kakain kami ng biryani. Ayan o, mga Bangladesh yan. At ang mag exit na si Monsur. Ayan yung nakaitim na yan. Kakain tayo. Ayan yung mga kasamahan natin. Bangladesh, India. Ayan si Monsur. fourteen years service. Nakasama ko sa trabaho mula nung Taif pa. At uh, ngayon ay nagkita kami at uh, nandito kami ngayon sa Jeddah. Ayan at uh, magkakasama kaming kakain at uh, yan at uh, yung biryani na niluto nila. Alhamdulillah. <laughs> At uh, ayan na yung kakain kami. Biryani. Yung uh, kasamahan ko na yan sa trabaho, mga kapatid, yan ay mula pa nung nasa Taif kami. At ngayon ay nalipat kami. Ngayon na yan na fifteen years na siya nandito sa aming kumpanya. At uh, uuwi na. At uh, tara, kain na po tayo. Bismillah. Ayan. Sarap ng biryani nila.
Mansur বাঘা বলে video করে।
Kain po tayo. Ayan, napakaraming inihanda nilang pagkain. Busog na busog ako. Alhamdulillah. At uh, mag-exit na yung ating kasama sa trabaho. Ayun si Mansur. Kasama natin. Alhamdulillah.
Natapos na kami. Alhamdulillah. At ayan at uh, lumabas na kami at uh, pangalawang batch na naman ang darating. Alhamdulillah. Syukran.
ओ वीडियो बनाइए, मुर्गी चोर आदमी है, बहुत खाता है ये।
Ito na naman yung pangalawang batch, mga kapatid. At uh, nagsama-sama sila dahil ang isang ang kasama natin ay uh, uuwi na si Monsor. Ayan si Monsor, yan yung kasamahan ko na uuwi na. fifteen years na service.
ए खाए दो,
Alhamdulillah. Ayan, nagkakain sila ng biryani.
ठंडा पानी में ए मुर्गी चोर वीडियो पे ले पानी दे दो, ठंडा दे दो।
Monsor, please exit now. Alhamdulillah.
पानी दे, लेफ्ट कर, लेफ्ट कर दो।
Ganyan yung mga ibang lahi na kapag uh, mag-i-exit ay nagbi- nagpapakain sila.
এই
At uh, napakabubuti at napakababait ng mga ibang lahi na ito ng mga kasamahan natin dito sa aking tra- pinagtatrabahuan na kumpanya. <clears throat>
मुर्गी चोर।
At ayan, mga Indiano, Pakistan, Bangladesh, ayan, nagkakasama-sama kami dito at kumakain. Alhamdulillah.
ए सालाद तुलो ना তুমি, डाइट আছে তুমি, সালাদ খেয়ে না।
<laughs>
পাপড় দাও, ওইগুলো দাও।
আমাদের দাও না, আমি দিয়েছি।
পাপড় দিয়ে দাও।
मसाला देव कितना बरकत
পাপা দে। আব্বা দিতে।